Karadara ko ang ako ni Garatagan Rinalin ngayon kan Rona, Ako ah, nakauwat. ka-uwat. <laughs> shout out kan Manay. Shout out kan Maninal din. May Garatagan Rinalin. Mag-coffee mo na. Excited na mi. Makita ko si Rena Hindi ako lang. May power ako para sa kanya. Petir ang

I <laughs> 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 do I to talk <laughs> thank you <guys. laughs> hey, dear, I mean, Welcome to uh, uh, Swiss. <laughs> Itinuod ito yan. Yan, dito. Ako, tinuod ito yan. Tinuod ito yung nabulak na. Meron ka. Thank you. Madam. Shout out, Manu Nalding, Manay Layla. Aadi Nayraswish. Ayoko't sinasabi.